Seventy? Seventy? Ate, seventy?
Sakit, ma'am.
Hindi.
Ate! Bingi?
Kapal na din.
Ate, seventy?
Kapal. Ewan ko nga, ba't nakapal yan?
Saan ka seventy?
Si brother, ten na.
Siguro talagang ganun pag nagkakaedad na.
Si Lola, seventy.
Sakit po.
Okay lang.
Ikaw, ilang taon ka na?
Five.
fifty-seven thousand?
Wow, <laughs> ang galing.
Lima. Lima ako.
Baon na baon talaga.
Lima ka?
Hmm.
Oo. Lima ako.
Kaya lang, ang sabi ko nga, ang sensitive.
Ilan taon na ako?
Oo, manipis.
Hmm. Sarap sanang anuhin.
Maano mo lang ng konti, dudugo na.
Parang gusto kumain ni Papa ng fried chicken, no? Pa? Paano?
Sige, ayaw mo.
Papa?
Ayaw mo ba?
Balikan ko.
Two, two, three.
Yan, oh. Hmm.
Ate? Ate? Ante? Ante kano?
Po.
I love you.
Love you too.
Ate Saw Saw.
Hmm.
Baon mo.
Wala, sa ibabaw lang yan, ma'am.
Ate, nung pet ko. Di ba nagkakaw na ng pet ko?
Sorry, ma'am. Sakit po.
Hindi, hindi.
Ate, mainit pa siya?
Loko, tumutusok, bumabaon talaga yung kuko mo
Oo.
Alam ko ha.
sa gilid.
Good mood ka ata ngayon.
Ano pa?
Good mood ka ata ngayon.
Naghanap ng pandesal yan kanina, no ba?
Tagal! Mama! Ang tagal! Ah! Lag!
Kaya umaga tinanggal.
Ilalaga ba yun, ano? Yung...
Dito si mama mo, ha?
Alagang ba yun, ano?
Sakit, ma'am?
Medyo.
Yung chicken?
Kailangan ko sila tanggal.
Opo.
Hindi, yung fried chicken.
Hindi na
Opo.
Preprito o alaga?
Ilalaga muna tapos bago iprito. Sakit, ma'am?
Alaga prito.
Oo, medyo.
Prito lang.
Kerry?
Sige lang.
Opo, kasi baluktot po. Dahan-dahanin ko lang. Hmm. Huwag mong hilahin.
Spicy.
Sorry na.
Yeah, boy.
Hmm. Dry skin pa. Balikan ko ulit.
Ayun.
Kaya nga po dinadahan ko, ma'am, kasi ayoko talaga din ng dumudugo. Mahirap pong linisan yan.
Ang kami.
Ano pa kanya ng mga kain mamayang tanghali?
Ito nga, nakakapanggigil tanggalin, no. Pero ang nipis.
Hmm, tanghali na ngayon.
Hmm.
Kaya pa naman tanghali.
Pula na agad, oh.
Tinapos ko kagabi yung libro ni Daddy.
Hmm, sakit, ma'am?
two hundred eight pages.
Okay lang.
Opo, kasi dry skin to.
Oo.
Ang tagal.
Yan ka na naman.
Ah, sorry.
Pakain ko sa'yo yung hilaw.
Mm. Hilaw ba ako? Hindi ako hilaw.
Dumugo na.
Kainin ko yung sarili ng salmon na hilaw. Habang hindi pa nagluluto.
Tagal kasi nun.
Ha?
Ay, nako, nalulungkot ako.
Hmm,
Hindi maganda yung ano. Hmm, tignan mo.
Yung suka dun sa school ng mga nag-elementary.
Sakit, ma'am?
Hindi.
May pala.
Okay lang yan.
Okay, medyo pupush ko. Pero titignan ko pa rin kasi
Mm.
Parang durog-durog yung
<laughs> oh, sabi ko na. <laughs> Hindi talaga siya pwedeng pang ano, pang push, pang putol-putol lang po ang
Hindi, Chinese yan.
Chinese tata.
dry skin nyo.
O, di ba Chinese? Ay, hindi. Parang Japanese.
Ang tetano.
Parang Japan yun eh.
Ang tetano.
Parang Chinese
Ang tetano. Oh, I love you.
Simulat sapul po, ganito na.
Ate Sop Sop.
Hindi naman, ngayon lang.
And Chinese Sop Sop.
Kaya siguro na susuga na ma-murder, na murder yung kuko nyo.
Mamaya ko na iinom yan
Ilan?
Kasi nga po, mas sensitive,
pag ano yung Maano
Ilan taon
sensitive siya.
pa yung labi ko, baka magkasunog.
na? Wala pang jowa. Ang boy, may asawa na.
Dugo lang.
Ilan taon ka na?
Sasaktan ka, ma'am?
Wala pang jowa.
Hindi naman.
Hmm.
Feeling ko ang tagal ng
Asawa na. Chinese garter. Ang tetano. Ma, mama.
Hmm.
Ang tetano. Eric. Yung mga ano natin, wala ka meron kang strawberry.
Wala po kasi mahirap lang kami. Hindi kami nabibilan ni Inang ng bis para kumuha ng bayabas, mangga, may pangmerienda.
Ah, yan yung, yan ang merienda ni Papa ninyo.
Mm, baon namin sa school.
Tapos nagkikilala kayo, yung laki niyo.
Opo, ay nako.
Tapos paglaki ni Mama, ni Papa, magkapalit kayo na kayo.
Opo.
Kaya nagiging asawa na kayo eh.
Opo.
Baka makalimutan niyo si Atina ang online class niya ha. thirty minutes na lang.
thirty. Ilang taon ka na?
Tidak! Ay, Mikay!
Kailangan ka pang kuha. Pagpakatapos, mag-asawa na.
Anong probinsya nyo?
Pangasinan po ako. Ang asawa ko po ay Mindanao.
Ma? Di ba yung taga Pangasinan ako din?
Mindanao. Ah, ba't dito kayo napaano?
Na dumuty po yan sa asawa ko sa amin. Doon po kami nagkakilala.
Ma?
Tapos, nagpalipat po siya ng ano, posting. Kaya dyan po sa Nestle Cabuyao siya napa-duty.
Hmm.
Mama. Tag, di ba, di ba pumunta tayo sa Pangasinan?
Hmm.
Di ba taga Pangasinan ako?
Opo.
Tapos si ate and brother?
Opo.
Yung asawa mo, taga Mindanao.
Opo. Sorry, ma'am. May dry skin pa po ha. Medyo didiin ko lang.
Sabi, joke lang.
Hmm.
Palulutuin mo na? Opo, malapit na.
Ano lutuin? Niluluto na nga. Uh, Minsan na kasi.
Papa? Malapit, malapit siya pa?
Hmm.
Automatic. Automatic.
<laughs> Ang hirap tanggalin.
Automatic. Automatic.
Iwasan kong dumugo.
Automatic. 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 Excuse me. E, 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 E. Ano na lang, dito na ako magsisimula. Automatic.
Pero makakain pa kaya to?
Apple mo?
Si Dominic kumakain ng tumbukan pa.
Sino magkakain? Kukuha si Lola ng plato.
Sorry, ma'am.
Oo. Ano sa'yo?